Ayan, panibagong vlog na naman tayo. Ayan, maglilipat ako ng mga minarkot ko na kahoy kasi pwede na siya ilipat. Tanggalin muna natin yung plastic. Dito ko muna pala ililipat yan sa hinating galon kasi hindi pa maitatanim doon sa bundok. Wala kasing magdidilig, malayo. Saka na daw bago magtaglamig, mga September, October siguro ito maililipat. Para makapagmarkot pa ako ng iba pa. Para madami. Madaming kailangan eh. Mahigit 200 yata ang kailangan ni Amo. Ayun, oh. Oh, puro ano siya, ugat na siya, oh, lahat. Kaya buo na siya bago pag tinanggal ang plastic. Kaya kailangan ng ilipat. Pag nilipat to, sigurado marami ng ugat ito. Kaya pala nilagyan ko ng ganitong kahoy kasi para hindi siya mauga pag malakas ang hangin. Tapos ngayon itatali ko yan dito para hindi siya mauga-uga. Dalawang tali niyan para kahit ganong hangin hindi siya mauga. Tapos sabay tabunan ko na siya. Sigurado pag bago mag September to, punong-puno ng ugat ito. Tama-tama kung magmarkot pa ako ng panibago, tama-tama ililipat na lang siya. Puro ugat pa siya, oh. Bulok na nga yung malaking ugat, oh. Itong langaw na to ay. Kaya lagi akong may ganito, gawa ng itong ano to, mga langaw. Gusto lagi makipag-lips to lips. Mamaya, dagdagan ko na lang ito ng lupa para punong-puno siya ng lupa. Magandang dikit-dikit para hindi mauga-uga pag malakas ang hangin. Ayan, mga bulok na nga yung ibang mga ugat, mga malalaking ugat, oh. Bulok na. Kailangan na ilipat. Hindi mauga-uga kasi madikit. Magkakalapit sila.
Konting lupa na ko lang idadagdag. 35 pieces pala itong nai ano ko to, nai markot na. Ayan o. Sulit. Sulit na ng ugat. Ayan na pala yung iba na naitanim ko na. Pinagtabi-tabi ko para hindi sila mauga. Ito naman yung ano, mga tinusok ko lang siya. May nabuhay ako diyan oh. Apat na piraso lang. Hanggang dito na lang aking vlog. Baka pwede naman pa-subscribe na aking YouTube channel, Pading Bobby Vlog. Salamat.